May nagtatanong sa akin kung legit ba talaga ang copy and paste system. Well, the answer is yes. Kasi subok na po ito at marami na po kami ang sumubok dito sa community with different professions like merong farmer, merong pangkaraniwang manggagawa, estudyante, OFW, or even senior citizen, or kahit nasa bahay ka lang. Yes, kasama rin natin sila dito sa online. Kaya kung ikaw ay nagdududa ka pa rin na sumali sa ganitong business, maybe this is the right opportunity para sa'yo na subukan mo naman, di ba? Kailangan natin ang ExtraIncome, especially ngayon na ang taas-taas na ng bilihin. Kaya kailangan talaga natin ang dagdag income. Take note ha, hindi lang po basta dagdag income. Kapag sineryoso mo at tinrabaho mo itong business na to, wow, magkakaroon talaga ng magandang result. Kaya kung ikaw ay interested, kailangan lamang meron kang cellphone or laptop at stable na internet connection para ikaw ay makapag-join dito. Kaya huwag kang mahiya mag-comment ng how sa baba ng video na ito para ma-assist kita. Have a great day! God bless!